Hindi ako natutuwa sa mga nagbabakla-baklaan.
So now, alam mo na yung pakiramdam namin doon sa mga nagbabae, babaihan.
This is Pinoy Extreme.
Meron ako nakikita dito na ginagawa nilang content yung pagiging bakla. Pero in reality, they are straight.
<laughs> Well, di ba kayo rin naman, kino-content niyo yung journey nyo doon sa transitioning nyo from man to trans woman, woman in disguise. <laughs> So pag kayo pwede, yung ibang tao bawal. Wow! Napaka-special nyo naman.
So basically, they are using being gay as costumes.
How ironic! They use being gay, palitan mo yung being gay as like woman. They use being a trans woman as a costume.
They do this on a daily basis almost. Nagbabakla-baklaan sila for views and everything. As a trans advocate na naging bakla dati at
<laughs> Wala naman nagbago. <laughs> Trans woman? <laughs> Ganun din yun eh.
marami akong baklang kaibigan. Naranasan namin ma-discriminate at gawing katatawanan every single day.
Hello, comedy bar! Every performers there are most of them gays. And sila talaga yung pinaka nakakatawang tao because they are fun to be with. Gone were the days na hindi sila sensitive. Na pwede natin silang asarin, pwede silang makipagtawanan doon sa mga nangyayari sa kanila and vice versa din, pinagtatawanan din nila yung mga audience. So nasa na yung ganong klaseng mga bakla? Napalitan na ng ultra-sensitive, hormonal trans women, women in disguise.
In public, in classroom, gawing katatawanan ng mga kamag-anak. And then, here you are, nagbabakla-baklaan. And it's not funny. Para sa akin, at sana para din sa inyo, hindi siya nakakatawa kasi hindi dapat natin ginagawang costume yung pagiging bakla. Kung naloloka ako,
Who are you to decide what's funny and not funny for other people? Ngayon, gusto nyo nang diktahan kung ano yung nakakatawa at hindi para sa ibang tao? Sino kayo? Sino kayo para kontrolin yung ganong aspeto sa ibang tao?
is natatawa yung mga tao. Like, tinatangkilik pa nila, like, fantasize pa nila, pinapatronize pa nila, which is, this is so problematic to the point that we are so blinded that this is pure homophobia.
Katulad na lang nung iba na nag-i-identify themselves as a dog. 'Di ba? Pag nagdamit aso ka dyan sa labas, sa public, malamang pagtatawanan ka.
Anong gusto mo? I-accept na lang lahat ng weird just because to accommodate your feelings? Walang ganun. Because you also need to accommodate others. Hindi lang kayo ang tao sa mundo, guys. Sabi nga ni Mama Ricky Reyes, di ba? Ilugar nyo yung pagiging bakla nyo. Kasi kung ilalagay nyo lahat yan sa lugar or sa lahat ng lugar, of course, not everyone is inclined. Lalo na pag hindi naman akma doon sa okasyon. Iba talaga yung mga OG LGBT. Alam nila kung paano rumispeto para respetuhin din sila. Ngayon, pa-victim na lang yung mga LGBT kasi nga, pag hindi nila nakuha yung gusto nila dahil sa tingin nila sila dapat yung masunod sa lahat ng aspeto ng buhay, magmamakaawa, magpapa-victim sila. Wow!
And you know what? This is queer baiting. And it's not just problematic, it's harmful. Kung alam mo ang nararanasan namin on a daily basis bilang mga bakla, siguro ititigil mo yung ginagawa mo.
Yung nararanasan nyo as a bakla has a lot to do with how you perceive things. Ngayon, if laughing or them laughing at you hurts you, then what can you do about it? Instead of changing your action, adapting your action, adapting whatever you are doing for them to actually stop, ang ginagawa nyo, magpapa-victim kayo para ang huminto yung karamihan ng tao. Wow!
But I think aware ka naman doon. Alam mo naman yung mga nararanasan ng mga bakla dito sa Pilipinas.
Tanggap na kayo, 'di ba? Wala nang nagto-throw ng stone sa inyo, wala nang nambubugbog sa inyo. Yun yung mga naranasan ng mga OG LGBT. Na ngayon, very open na yung mga tao para sa inyo, pero anong ginagawa nyo? Gusto nyong umabuso para tanggapin na yung mga katawa-tawang bagay dahil lang sa ayaw nyong ma-offend or gumanda yung pakiramdam nyo. 'Di ba?
But you're still doing it. And I question, what's the goal? Again, we experience this almost on a daily basis. And we are not costumes. We are not your costumes. We need pure, genuine, and true representation. And not people who will use us, who will mock us, just for content and views. So please, wag nyo kaming gamitin. Respect the gay community.
The LGBT is already respected.
Ginawa na nila Mama Rene Ricky at Mama Rene Salud yung mga naunang batch na OG LGBT, yung laban para sa inyo. Pick up a different fight because hindi na kayo makakakubra ng respeto doon sa mga laban or gera na napagtagumpayan na. Pick up a different battle. You could be productive to our society without reusing yung mga laban na ginawa na nung mga naunang LGBT. Parang awa nyo na. This is Pinoy Extreme. Have a good day.